Saglit lang, hinga na ako naman. Sobrang saya ko! Oh my God! Sobrang saya ko talaga. Sabihin niyo na ang O A ako, pero ang saya-saya ko. Can't imagine na isang O F W nag-affiliate marketing sa TikTok. Kumita na! Ay, Diyos eh. Hingala lang ako maluwag. Para, para malaman nyo na totoo yung sinasabi ko. Ayan. Nakikita nyo ba yan? Maunti pa lang yan. Pero saya-saya na ako. Imagine niyo, two, two days pa lang ako nagma-marketing affiliate sa TikTok. Pero kumita ako dyan. Yan. Yan. <laughs> Ay, Diyos me. Nakakatuwa lang isipin na may ganyan kang kikitain within two days. <laughs> Ang sarap, ang sarap sa pakiramdam na magkaroon ka ng simpleng kita pero at least may pumapasok. Wala pang puhunan. Nag-post ka lang, kumita ka na. O M G! <laughs> Ay, nako. Hiningal talaga ako. Sobrang saya ko kasi nga kumita ako ng ganyan. Kahit maliit pa yan. At least soon, lalaki din yan. At least, ang tagal-tagal kong hinanap yung gantong application talaga. As in, sobra ko talaga siyang sinearch, search, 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 search. At si Chinkee Tan lang pala. Ay, Chinky, Chinky Tan. <laughs> Chinkee Tan lang pala ang makakapagturo sa akin. Ba, uh, one by one talaga. Ina, ni-research ko talagang maigi kung paano, paano ko kikita, anong idea ko gagawin. Talaga namang. Ay, hiningal ako. Kaya sobrang tuwa ako. Thank you Lord kasi na kahit papano nakakatulong ako sa aking partner na naandyan. Nakakatulong ako sa kanya na um, kahit papano may pumapasok sa akin na income kahit nasa abroad ako, extra income ba? Yeah. <laughs> Pag ano-ano lang ako ng ano, post-post lang ako, pindot-pindot lang na may ganyan. Take, click, click, click. <laughs> Pero kumita tayo. <laughs> Kaya naman, huwag kalimutan ang aking Himalayan soap. Click the add cart. <laughs> The yellow basket. <laughs> Soon, magla-live tayo.